Yan na ba yun? O sige, balik natin. Apat daw ho napatay ng NBI sa kasong illegal recruitment sa Bangsamoro Region. Aba, ay talaga naman ano ha. Nagbabalik sa kanyang umabanteng balita si Abante Reporter June Mendoza.
AbanteRadyo Live Report.
June.
Arestado ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI Bangsamoro sa isinagawang entrapment operation ng apat na tauhan ng isang recruitment agency na umano'y nagsasagawa ng illegal recruitment process sa Bangsamoro Region. Sinabi ni NBI BARMM Regional Director Jonathan Balite, lumalabas sa kanilang investigasyon na nasasangkot ang recruitment agency sa tinatawag na kabit system sa ilalim ng Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995. Ang kabit system ay ang pagkakaroon ng illegal na kasunduan sa pagitan ng isang recruitment agency sa isang entity na walang lisensya na makapag-recruit ng mga workers. Maliban rito, mayroon ring hawak na certification ng NBI mula sa Ministry of Labor and Employment na hindi otorisado ang naturang manning agency na mag-recruit sa loob ng Bangsamoro Region. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng NBI BARMM ang mga sospek at maharap na sa mga kaukulang mga kaso. Ako si John Mendoza ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.